Isang mapagpalang araw pong muli mga kabagwis. Ngayon po, November 10. Umaga, katatapos ko lang magpatuka. Magko-content pong muli ako ngayon ng dito sa aking backyard. Operation, process, kung ano pa man. Yan, share ko po dito. Hindi man po ito totally vlogging. Ito po'y pagre-record. Muli po, pagre-record po ito ng operation ko dito. Ngayon po, una po sa lahat, nagpapasalamat po ako sa ating Panginoon. Katatapos lang po ng bagyo. Wala po akong casualty dito sa aking manukan. Although madumi, madaming kalat na naiwan, pasalamat po ako. Wala pong na-disgrasya sa aking mga alaga. Yan po. Yan po. Bali, ito po ang aking mga broodcock. Lagi ko na pong nasasabi, si Broodcock Bali. Itong aking map. Yan. Yan. At itong aking mestizo. Yan. <clears throat> Ngayon po, hindi pa po ako totally nagbe-breed sa ganitong panahon, nung nagdaang panahon. Pero, nagpakasta po ako para masimulan yung breeding sa pagsisimula po. Dito po sa aking mga, hindi po lahat ito broodhen. Karamihan po dyan bata, din itong isang ito sobrang gulang ko ng inahin. Yan. Wala pong sakit yan, talaga lang po napakatanda na. Ngayon po, November 10, ito po ang aking simula ng pagkokolekta ng itlog. Bali, ako po, hindi po ako sumasali sa pagpapaband. Hindi ko naman po kayang lumaban doon. Hindi po ako nagpapabanded ng aking mga palahi. Pero, itinatiming ko po ang aking breeding. Yan po. Ang akin pong <clears throat> mating ay nagsisimula ng October 20. Pero, ang akin pong egg collection na ipapa-incubate ay simula po ngayong November 10. Hindi po ako sumasabay dun sa mga early bird na yan. Sobrang maaga po sa akin. Dahil dito po sa aking area, sa lugar ko po, kapag ako po'y nagpapisa ng ganon, dati na po ako naggaganito, Yung mga stag po na early, sobrang early ng papisa ko, ay talaga naman pong karamihan ay sumasabay ng bagsak ng balahibo sa taglugon. Yun po. Kaya hindi po ako sumasabay sa ganon. Ngayon po, simula po October, then nakakolekta po tayo. Dito pa lang po sa dalawang ito, nagsimula na po sila. Ayan po. Apat po dito, may marka po ang ating itlog. Yan, dito naman po, dito tatlo sa pulit na ito. Hindi ko pa po ito papipisain or pa-incubate. Simula pa po ngayong October 10 ang simula ng aking pagkuha ng itlog na mismong papipisain. Yun po, dahil nga po pagka sobrang agap ng palahi ko ay sumasabay ng lugon dahil po siguro sa panahon na meron ako sa lugar ko. Ngayon, ito po personal consumption po muna namin. Hindi ko na po ito parakuan. Ngayon po, ang una ko pong papisa onwards ay hanggat maaari December 10, 11, ganyan, ang una kong papisa. Ganun po. Yan. Yun na po ang kagandahan sa lugar ko na pang-istagan. Yun po. Nakakasali po tayo dyan. Hindi man po doon sa mga big time. Pero maganda pong isali yung mga edad na yon hanggang sa next na taglugon. Yun po ang aking gustong mangyari dito. Dahil kapag na sumabay po sa lugon ang mga stag ko, wala po. Yun po'y mapakahabang panahon alagain. Kaya po ako ay sumasabay sa timing ng aking lugar. Yan po. Ito po si Broodcock Map. Balbasin ko balang araw. Yan pong mga ganyan ang gustong gusto ko. Pero itatago ko po yung map na yan dito sa dugo ng ating, ito po ang pinakaalas ko dito eh, Broodcock Bali. Isipin nyo lang po na ang descendant ni Bali ay may map. Yan po. Yan lang naman po ang aking scheduling at yung gusto ko mangyari dito. Yan po. Keep safe everyone. Happy farming po sa ating lahat. God bless us all.